Isang matamis na umaga sa inyong lahat. At sa muli, welcome sa Kusina ni Dungganon. Isang panibagong negosyo recipe na naman ang aming hatid para sa inyo. Ito ay ang Graham Flan Ice Cream Cake. Kaya ano pa ang hinihintay natin? Tara na at lutuin na natin ito.
Sa 500 ml microwavable container ay maglagay ng 2 kutsara ng crushed graham. Pagkatapos ay ilagay na rin sa isang mixing bowl ang chilled Kremdensada at haluin ito ng mabuti gamit ang hand mixer. Katapos ay lagyan ng cream mixture ang container na nilagyan natin ng crushed graham kanina. For the next layer, maglagay ulit ng crushed graham, and then next, cream, and then crushed graham ulit. Ulitin lamang ang proseso hanggang sa makagawa tayo ng 2 to 3 layers or higit pa, depende sa kung ilang layer ang iyong gusto. After po nyan, ay ilagay natin sa freezer ng 3 hours hanggang sa tumigas ang ating cream. Habang hinihintay natin na tumigas ang ating cream, ay gumawa naman tayo ng ating flan para sa third layer. Ang gagamitin naman natin ay 1 teaspoon ng unflavored gulaman at 1 cup water. Sunod, maglalagay na din tayo ng 380 ml evaporated milk or fresh milk at 150 ml condensed milk at 5 egg yolks. Sunod, lagyan na rin natin ito ng 1 teaspoon vanilla extract at haluin lamang natin ito ng mabuti. Kapag malamig na ang ating mixture, ay isalin na natin ito sa container o tub na nilagyan natin kanina ng cream at i-chiller ulit ng 1 hour. Ngayon naman ay gumawa tayo ng caramelized sugar. Ang gagamitin natin ay 2 tablespoon ng sugar. Hintayin lang natin na tuluyan na itong matunaw. At kapag natunaw na ang ating caramelized sugar, ay maglagay tayo ng 1/4 cup hot water. Tunawin natin ulit. Lagyan na rin natin ito ng 1 teaspoon dissolved cornstarch. Haluin ng mabuti hanggang sa tuluyan ng lumapot ang ating caramelized sugar. Katulad ng inyong nakikita sa video, ay pwede na natin itong hanguin at ilagay sa ibabaw ng ating jelly flan.
Nagustuhan niyo ba ang bagong recipe hatid namin sa inyo? Mag-like, share, and subscribe lang po. At maraming salamat po sa panonood mga kadungganon!